Paano kung sabihin ko sa iyo na isang panaginip lang ang makakapagbukas ng pinakamalalim na lihim ng iyong puso? Isipin mo ang isang sandali kung saan ang uniberso ay direktang nagsasalita sa iyo, inihahayag ang mga katotohanang hindi mo pa kayang harapin. Aquarius, dumating na ang oras para makita mo ang higit pa sa ibabaw at tuklasin ang mga bagay na matagal nang nakatago sa iyong kalooban. Ang iyong puso ay naglalaman ng mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Handa ka na bang tuklasin ang mga ito? Ang iyong kapalaran ay malapit nang magbago sa mga paraang hindi mo pa kayang ipaliwanag. Hayaan mong magsimula ang paglalakbay na ito. Aquarius, kilala ka sa iyong malalim at mapanuring kalikasan. Pero natanong mo na ba kung anong mga lihim ang tinatago ng iyong puso mula sa iyo? Sa kulturang Pilipino, ang mga panaginip ay hindi lang basta mga bisyon, mga mensahe sila mula sa uniberso, tinutulungan tayo patungo sa mga katotohanan na kadalasan ay iniiwasan natin. Ngayon, ang uniberso ay kumakatok sa iyo sa mga paraang hindi mo kayang ipagwalang bahala. Nagsasalita ito sa pamamagitan ng iyong mga panaginip, ng iyong mga emosyon, at hinihiling nito na makinig ka ng mabuti. Ang puso ay may sarili nitong wika, isang wika na madalas ay hindi nauunawaan, ngunit ngayon ang panahon upang lubos itong maunawaan. Paano kung lahat ng hinahanap mo ay nakatago na sa loob mo, naghihintay lang ng tamang sandali upang maipakita? Magtiwala ka sa landas na iyong tatahakin, Aquarius. Ang iyong paglalakbay ay malapit nang magbago sa isang mistikal na direksyon, at handa ka na para rito. Ang mensahe ng panaginip. Aquarius, ang mga panaginip ay palaging isang bintana sa kaluluwa. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, pinaniniwalaan na ang mga panaginip ay may malalakas na mensahe mula sa uniberso, tinutulungan tayo patungo sa mga bagay na kailangan nating malaman ngunit maaaring natatakot tayong harapin. Ngayon, ang iyong mga panaginip ay hindi basta mga random na imahe, sila ang mga bulong ng uniberso sa iyo, nagdadala ng bigat ng mga lihim at mga pahayag tungkol sa iyong puso. Marahil ay naranasan mo na ang mga sandali kung saan ang isang panaginip ay mas totoo kaysa sa anumang karanasan mo habang gising. Parang ang uniberso mismo ang nagsasalita sa iyo, hinihikayat kang maglaan ng pansin. Aquarius, malinaw na ang mga senyales, ang iyong puso ay nagsusumamo na makipag-ugnayan sa iyo, ngunit nakikinig ka ba? Sa paniniwala ng mga Pilipino, ang mga panaginip ay maaaring magpahiwatig ng mga darating na pagbabago, babala, o gabay. Hindi ito basta pamahiin, ito'y isang pag-unawa sa kung paano gumagana ang uniberso sa pamamagitan ng mga simbolikong mensahe. Ang panaginip na iyong nararanasan, kung ito man ay buhay na buhay, paulit-ulit, o mabilis lang dumaan, ay may malaking kahulugan. Hindi ito isang pagkakataon lang. Ang uniberso ay hindi gumagana sa pamamagitan ng tsansa, ito ay dinisenyo, planado, at bawat detalye ay may layunin.
Kung nararamdaman mong naliligaw o hindi sigurado sa direksyon ng iyong buhay, ang iyong mga panaginip ay naririto upang ipakita sa iyo ang daan. Tinutulungan ka nila na magising sa isang mas malalim na katotohanan tungkol sa iyong sarili, iyong mga nais, at iyong kapalaran. Napansin mo ba ang mga paulit-ulit na tema sa iyong mga panaginip? Ang mga lugar, mukha, at mga damdaming nananatili pagkatapos mong magising. Hindi ito mga piraso lang ng iyong imahinasyon, mga pahiwatig ito mula sa uniberso, hinihikayat ka na makita kung ano ang nakatago sa pinakamalalim na sulok ng iyong puso. Marahil ay may isang bagay na iniiwasan mo, isang bagay na ang iyong puso ay nagsusumamo na mailantad. Maaaring isang relasyon, isang sakit mula sa nakaraan, o kahit isang nais na matagal mong itinago dahil sa takot o duda. Ang iyong puso ay may mga lihim, Aquarius, ngunit ang mga lihim na ito ay hindi nilalayong manatiling nakatago magpakailanman. Ang panaginip ang susi. Tinatawag ka nitong buksan ang pinto, harapin ang mga bagay na nakatago, at pahintulutan ang iyong sarili na maramdaman ang mga emosyon na matagal mo nang pinipigilan. Sa kulturang Pilipino, pinaniniwalaan na ang mga panaginip ng tubig, paglipad, o mga hayop ay may espiritual na kahulugan. Ang tubig ay sumasagisag sa paglilinis at pag-renew, ang paglipad ay kumakatawan sa kalayaan at espiritual na pag-angat, at ang mga hayop ay kadalasang kumakatawan sa mga katangian o enerhiya na kailangan nating yakapin. Maglaan ng pansin sa mga detalye ng iyong mga panaginip, bawat simbolo ay naglalaman ng mensahe na maaaring magbago ng takbo ng iyong kapalaran. Aquarius, dumating na ang oras para yakapin ang kapangyarihan ng iyong mga panaginip. Huwag mo itong itakwil bilang mga simpleng pantasya. Ang mga ito ay paraan ng iyong kaluluwa upang makipag-usap sa iyo. Ang uniberso ay ginagabayan ka, hakbang-hakbang, patungo sa katotohanan na matagal mo nang hinahanap. Ang iyong paglalakbay ay nagbubukas sa mga paraan na hindi mo pa kayang unawain, ngunit magtiwala ka na ang bawat panaginip ay isang hakbang patungo sa iyong personal na paggising. Ngayon na ang tamang oras para makinig ng mabuti. Ang panaginip ay nagsimula na at ipinapakita nito sa iyo ang higit pa kaysa sa mga panandaliang imahe. Ipinapakita nito sa iyo ang katotohanan ng pinakamalalim na nais ng iyong puso at tinutulungan kang makarating sa isang hinaharap na naayon sa iyong tunay na sarili. Handa ka na bang sundan kung saan hahantong ang panaginip? Ang iyong kapalaran ay naghihintay na ikaw ang unang hakbang. Ang lihim ng puso ay ibinunyag. Aquarius, kilala ka sa iyong analytical na pag-iisip, sa iyong lohikal na paglapit sa buhay, at sa iyong kakayahang unawain ang mga komplikadong bagay sa paligid mo. Ngunit sa kabila ng malamig na panlabas, naroroon ang isang puso na puno ng mga lihim, mga emosyon na maaaring hindi mo pa ganap na nauunawaan.
Ang katotohanan ay, ang iyong puso ay palaging nagsasalita sa iyo, ngunit ang tanong ay, nakikinig ka ba? Sa espiritualidad ng mga Pilipino, pinaniniwalaan na ang puso ay hindi lamang isang organ, ito ay mensahero ng kaluluwa. Ito ang naglalaman ng ating pinakamalalim na hangarin, mga nakatagong takot, at mga hindi nasasabing katotohanan. At ngayon, Aquarius, ang iyong puso ay tinatawag ka upang makinig ng mabuti. Ang mga lihim na tinatago nito ay hindi nilalayong manatiling nakatago magpakailanman. Ang panaginip na iyong naranasan kanina ay hindi lamang isang bisyon, ito ang simula ng paggising ng iyong puso. Ipinapakita sa iyo ng uniberso ang mga bagay na matagal nang nakatago, hinihiling sa iyo na harapin ang mga emosyonal na katotohanan na iniiwasan mo. Marahil ay may isang bahagi ng iyong sarili na natatakot harapin ang ilang emosyon, takot sa pagtanggi, sa hindi pagkakaunawaan, o sa muling pagharap sa nakaraan. Sa kulturang Pilipino, may paniniwala na ang lihim ng puso ay madalas nakaugnay ng mga nakaraang karanasan. Kung ito man ay isang naiwang pag-ibig, isang sugat mula sa nakaraan, o isang nais na matagal nang itinatago, ang puso ay nag-ingat ng mga alaala na parang isang sagradong kahon ng mga yaman. At tulad ng anumang nakatagong yaman, panahon na upang buksan ito at palayain ang mga emosyon. Pinipilit ka ng uniberso na pakawalan ang mga bagay na hindi na nakikinabang sa iyo, Aquarius. Ang katotohanan na naghihintay na ipakita ay hindi para magdulot ng sakit, ito ay para palayain ka. May malaking kapangyarihan sa pagharap sa iyong mga takot at pagtanggap ng mga emosyon na matagal mong ikinulong. Madalas magturo ang mga pamahiin ng Pilipino tungkol sa panganib ng pagpapaliban ng emosyon. Pinaniniwalaan na kapag ang mga emosyon ay pinipigilan, maaari itong magmanifest bilang sakit o kamalasan. Ngunit kapag pinapayagan natin ang ating sarili na maramdaman, maghilom, at magpalaya, binubuksan natin ang isang kapangyarihan sa ating loob na hindi matatagpuan saan man. Ngayon, imaginin mo ito, nakatayo ka sa harap ng pinto ng iyong puso, alam mong sa likod nito ay naroroon ang katotohanan na iniiwasan mo. May lakas ka bang buksan ito? Harapin ang mga bagay na matagal nang nakatago sa mga sulok ng iyong kaluluwa. Aquarius, ang lihim ng iyong puso ay hindi isang bagay na dapat katakutan. Isa itong susi sa iyong pagbabago. At ang uniberso, sa pamamagitan ng iyong mga panaginip at panloob na kaalaman, ay nagtutulak sa iyo upang harapin ito. Ang katotohanan ay, kapag nahukay mo na ang pinakamalalim na lihim ng iyong puso, mawawala ang bigat na dala mo. Mararanasan mo ang isang pakiramdam ng kalayaan, isang kalayaan na maaaring hindi mo akalain ay posible. Parang ang uniberso ay matagal nang naghihintay para sa iyo upang mapagtanto ito, upang buksan ang mga pinto ng iyong puso, at sa wakas ay mamuhay na kaayon ng iyong tunay na sarili. Sa kulturang Pilipino, madalas tayong humihingi ng tulong sa mga ritual upang gabayan tayo sa pagpapagaling ng emosyon.
Kung ito man ay magdasal ng ilaw ng kandila upang magbigay galang sa isang mahal sa buhay o makilahok sa isang ritual ng dasal upang palayain ang negatibong enerhiya, ang mga gawaing ito ay nilalayong tulungan tayong kumonekta sa ating mas malalim na sarili. Ikaw, Aquarius, ay hinihikayat na gamitin ang mga kasangkapang ito, kumonekta sa iyong panloob na espiritu, at palayain ang mga pasanin na matagal nang nagpapabigat sa iyo. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang uniberso, ang iyong mga ninuno, at pati na ang iyong sariling espiritu ay sumusuporta sa iyo habang binubuksan mo ang katotohanan sa loob. Tandaan, Aquarius, ang puso ay ang pintuan ng kaluluwa. At kapag binuksan mo ito, matutunan mong mamuhay ng may bagong liwanag at layunin. Yakapin ang kapangyarihan ng lihim ng puso, dahil sa pamamagitan ng pag-unawa at pagtanggap dito, bubuksan mo ang susunod na kabanata ng iyong paglalakbay. Isang landas tungo sa pag-unawa. Aquarius, ngayon na ang mga lihim ng iyong puso ay naibunyag na, ang susunod na hakbang sa iyong paglalakbay ay upang maunawaan ang mas malalim na kahulugan ng mga pahayag na iyon. Hindi lang ito tungkol sa pagharap sa katotohanan, ito ay tungkol sa pagtanggap dito, paggawa ng kapayapaan, at pag-unawa kung paano ito maggagabay sa iyo patungo sa iyong kapalaran. Ipinakita sa iyo ng uniberso ang mga nakatagong bahagi ng iyong kaluluwa. Ngayon, panahon na upang hayaan ang mga pahayag na iyon na magbigay liwanag sa iyong hinahanap na kalinawan. Sa kulturang Pilipino, madalas nating sabihin na ang landas patungo sa pag-unawa ay nagsisimula sa puso. Kapag tayo ay bukas sa emosyon, kapag pinapayagan natin ang ating sarili na tunay na maramdaman, tayo ay nakakonekta sa ating pinakatotoong sarili. Dito tayo pinakamalapit na tinutulungan ng uniberso. Aquarius, ang landas patungo sa pag-unawa ay hindi palaging madali, ito ay nangangailangan ng tapang, pasensya, at kahandaang harapin ang mga hindi komportableng katotohanan. Ngunit gaya ng itinuturo ng sinaunang karunungan ng Pilipino, may kapangyarihan sa pagtanggap ng katotohanan, sapagkat tanging kapag tinanggap natin ito, saka tayo tunay na lalago. Dito magsisimula ang iyong personal na pag-unlad. Ang mga lihim na nabuksan ay hindi lamang mga piraso ng iyong nakaraan, mga pahiwatig sila patungkol sa iyong hinaharap. Ang mga emosyon na iniiwasan mo, ang mga karanasang itinago mo, ay humubog sa kung sino ka ngayon. Ngunit ngayon na sila ay naibunyag, may kapangyarihan kang baguhin ang mga ito. Ang uniberso ay nagsusumamo sa iyo na gamitin ang bagong pag-unawang ito upang tumahak patungo sa isang mas mataas na bersyon ng iyong sarili. Sa pamahiin ng Pilipino, may paniniwala na ang mga tiyak na kaganapan o relasyon ay nangyayari ng may dahilan na walang bagay na tunay na aksidente. Bawat tao, bawat sitwasyon, ay may itinuturo sa atin. At habang ikaw ay nagpapatuloy, Aquarius, hinihikayat ka na magmuni-muni sa mga aral na nakatago sa iyong nakaraan. Ano ang natutunan mo mula sa mga lihim ng puso na naibunyag? Ano ang hinihiling ng iyong kaluluwa ngayon na nahanap na nito ang mas malalim na pag-unawa? Ang landas patungo sa pag-unawa ay hindi palaging tuwid.
Maaaring kailanganin ang panahon, at may mga sandali na mararamdaman mong hindi ka sigurado o nalilito. Ngunit sa mga sandaling iyon, magtiwala na ang uniberso ay gumagabay sa iyo. Bawat hakbang na iyong tatahakin, bawat desisyon na iyong gagawin, ay bahagi ng isang mas mataas na plano na idinisenyo para sa iyong paglago. Ang espiritualidad ng Pilipino ay nagtuturo sa atin na magtiwala sa proseso, kahit na hindi natin nakikita ang buong larawan. Kapag tinanggap natin ang paglalakbay, pinapayagan natin ang ating sarili na tumanggap ng mga biyaya na itinatadhana ng uniberso para sa atin. Aquarius, panahon na upang magkaalin ka sa iyong pinakamataas na sarili. Ang mga lihim ng puso ay ipinahayag sa iyo ng may dahilan, at ngayon ay panahon na upang gamitin ang kaalamang iyon upang likhain ang hinaharap na matagal mo nang pinapangarap. Ibinigay sa iyo ng uniberso ang mga susi upang buksan ang iyong tunay na potensyal, at hinihiling nitong magpatuloy ka ng may pananampalataya, tapang, at kalinawan. Ang pinakamahalagang bahagi ng pag-unawa ay ang kahandaang magpatawad, ang iyong sarili at ang iba. Binibigyang halaga ng kulturang Pilipino ang kapangyarihan ng pagpapatawad, itinuturing ito bilang isang paraan upang palayain ang negatibong enerhiya at lumikha ng espasyo para sa pagpapagaling. Kung ito man ay pagpapatawad sa iyong sarili para sa mga nakaraang pagkakamali o pagpapatawad sa iba para sa mga sakit na dulot nila, ang pagpapalaya sa mga emosyonal na pasaning ito ay magbibigay daan upang magpatuloy ka ng may bagong layunin. Habang nagsisimula ka sa bagong landas na ito, Aquarius, tandaan na ang pag-unawa ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, ito ay tungkol sa pag-usad. Bawat aral na natutunan mo, bawat hamon na hinarap mo, ay isang hakbang patungo sa iyong mas mataas na kapalaran. Yakapin ang proseso, magtiwala sa paglalakbay, at alamin na ikaw ay ginagabayan sa bawat hakbang. Napakalayo na ng iyong narating at marami pang nakalaan para sa iyo. Magpatuloy kang maglakbay, Aquarius. Maaaring hindi tiyak ang landas na nasa harapan mo, ngunit ang pag-unawang nakuha mo ay magiging iyong liwanag, gagabay sa iyo patungo sa buhay na matagal mo nang itinakda. Pagpapakita at ang kapangyarihan ng mga panaginip. Aquarius, ngayon na nabunyag mo na ang mga nakatagong katotohanan ng iyong puso at tinanggap ang pag-unawa na dulot nito, ang susunod na yugto ng iyong paglalakbay ay ang pagsasamantala sa kapangyarihan ng mga pahayag na ito. Ipinakita sa iyo ng uniberso hindi lamang ang mga bagay na matagal nang nakatago, kundi ibinigay din sa iyo ang mga kasangkapan upang ipakita ang hinaharap na iyong ninanais. Ang mga panaginip na iyong naranasan, ang mga lihim ng puso, at ang karunungan na iyong natamo, hindi ito para lamang pagmumuni-munihan, ito ay para kumilos. Itinuturo sa atin ng kulturang Pilipino na kapag inalig natin ang ating mga puso sa ating mga nais, kapag kumilos tayo batay sa ating mga panaginip ng may malinis na layunin, nagsisimula ang uniberso na makipagtulungan sa atin. Ito ang mahika ng pagpapakita, ang kakayahang tawagin ang mga bagay na tunay mong nais sa pamamagitan ng paniniwala sa kanilang pag-iral at pagtatrabaho patungo dito ng may matibay na pananampalataya.
Aquarius, binigyan ka ng susi upang buksan ang iyong pinakamalaking potensyal, ngunit ngayon, nasa iyo na ang hakbang na gamitin ito at likhain ang buhay na matagal mo nang pinapangarap. Ang pagpapakita ay hindi isang pasibong proseso, ito ay isang aktibong proseso. Nangangailangan ito ng higit pa sa simpleng paghiling, nangangailangan ito ng paniniwala, focus, at kahandaang gumawa ng mga hakbang na inspiradong pagkilos. Ibinigay na sa iyo ng uniberso ang mga senyales, ang mga panaginip at ang gabay. Ngayon, panahon na upang kunin mo ang mga aral na ito at gawing realidad. Dito nakatago ang tunay na kapangyarihan, sa iyong kakayahang ipakita ang buhay na naghihintay sa iyo. Aquarius, tandaan na ang uniberso ay nagsasalita sa mga misteryosong paraan, ngunit nagsasalita rin ito sa pamamagitan natin, sa ating mga aksyon, iniisip, at mga layunin. Kapag inalig natin ang ating sarili sa ating mga tunay na nais, lumilikha tayo ng isang makapangyarihang puwersa na dumadaloy sa buong kosmos, na humihila ng mga bagay na kailangan natin sa ating buhay. Pinaniniwalaan ng mga Pilipino na ang uniberso ay laging nakikipagtulungan sa atin, ngunit kinakailangan ang ating aktibong pakikilahok. Dapat tayong kumilos ng ayon sa ating mga panaginip, nagtitiwala na ang bawat hakbang na ating tatahakin ay bahagi ng proseso. Ang unang hakbang sa pagpapakita ay ang pag-aalis ng alinlangan o mga negatibong paniniwala tungkol sa iyong sarili. Madalas magturo ang mga pamahiin ng Pilipino tungkol sa lakas ng negatibong pag-isip, na naniniwala silang ang ating mga iniisip ay humuhubog sa ating realidad. Kung ikaw ay patuloy na nagdadala ng mga pagdududa o takot, ngayon na ang tamang oras upang bitawan ang mga limitadong paniniwala. Aquarius, kaya mong makamit ang anumang nais ng iyong puso, huwag hayaang pigilan ka ng takot. Kapag na-clear mo na ang espasyo sa iyong puso at isipan, ang susunod na hakbang ay mag-focus sa kung ano talaga ang iyong nais. Ipinakita na sa iyo ng iyong mga panaginip ang mga sulyap ng iyong kapalaran, at ngayon ay panahon na upang gawing realidad ang vision na iyon. Ano ang iyong nais? Pag-ibig ba, tagumpay, kapayapaan, o kalayaan? Ano man ito, Aquarius, mag-focus ka dito ng buong puso. Isipin ito, maramdaman ito, at alamin na papalapit na ito sa iyo. Sa kulturang Pilipino, ang mga ritual ay may makapangyarihang papel sa pagpapakita. Kung ito man ay pagpapailaw ng kandila upang itakda ang iyong layunin o pag-aalay ng dasal upang humingi ng gabay, ang mga aksyon na ito ay lumilikha ng espiritual na koneksyon sa pagitan mo at ng uniberso. Aquarius, ngayon na ang tamang oras upang lumikha ng iyong sariling ritual, isang ritual na tumutugma sa iyong mga panaginip at layunin. Hindi ito kailangang komplikado. Kahit isang simpleng pagsulat ng iyong mga nais sa papel at ilagay ito sa isang banal na lugar ay maaaring magsimula ng proseso ng pagpapakita. Ang susi ay gawin ito ng may layunin at paniniwala. Binibigyan ka ng uniberso ng pagkakataon upang baguhin ang iyong buhay. Ang mga panaginip na iyong naranasan, ang mga lihim ng puso na naibunyag, ay bahagi ng isang dakilang plano.
At ngayon, Aquarius, ikaw na ang susunod na gagawa ng hakbang. Huwag maghintay ng perpektong sandali. Ang perpektong sandali ay ngayon. Magtiwala sa iyong kakayahang ipakita ang iyong mga pangarap at alamin na sa bawat hakbang na iyong tatahakin, papalapit ka sa buhay na matagal mong itinakda. Tandaan, Aquarius, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang uniberso, ang iyong mga ninuno, at pati na ang iyong sariling espiritu ay gumagabay sa iyo. Ang tanging kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa proseso at kumilos batay sa mga panaginip na inilatag sa iyong harapan. Ang pagpapakita ay iyong karapatan, at kapag ang iyong puso ay nakaalin sa iyong pinakamalalim na hangarin, mayroon kang kapangyarihan upang likhain ang isang hinaharap na puno ng pag-ibig, kapayapaan, at kasaganaan. Ang paglalakbay na darating ay sa iyo upang likhain, Aquarius. Ang uniberso ay naghihintay para sa iyo upang magpatuloy sa iyong kapangyarihan at angkinin ang iyong kapalaran. Magtiwala sa mahika ng pagpapakita, at panoorin habang ang iyong mga panaginip ay unti-unting natutupad sa iyong harapan. Aquarius, ikaw ay dumaan sa isang makapangyarihang paglalakbay, isang paglalakbay ng pagtuklas, paggising, at pagbabago. Mula sa sandaling hinarap mo ang mga nakatagong lihim ng iyong puso, sa pag-unawa sa mas malalim na kahulugan ng mga ito, at ngayon, sa pagpapakita ng iyong mga pangarap, ang bawat hakbang ay naghanda sa iyo para sa mga darating na pagkakataon. Pinaggabay ka ng uniberso, ipinakita sa iyo ang daan, at ngayon, panahon na upang magtiwala ka sa landas na tinatahak mo. Itinuturo sa atin ng kulturang Pilipino na ang ating paglalakbay ay hindi kailanman talagang atin lamang. Tayo ay konektado sa isang mas mataas na layunin, sa mga enerhiya ng uniberso, sa karunungan ng ating mga ninuno, at sa pagmamahal ng mga nagdaan sa atin. At habang ikaw ay nagpapatuloy, Aquarius, tandaan mo na ikaw ay bahagi ng dakilang sayaw ng kosmos. Ang mga lihim na naibunyag sa iyo, ang mga panaginip na iyong naranasan, at ang kapangyarihan na hawak mo ngayon ay lahat ng mga senyales ng banal na gabay na bumabalot sa iyo. Ngayon, Aquarius, panahon na upang kumilos. Ipinakita na sa iyo ng uniberso ang mga posibilidad, ngunit ikaw ang magpapatuloy sa paglalakad ng landas. Magtiwala sa mga aral na iyong natutunan, sa kalinawan na iyong nakuha, at sa lakas na nasa iyong kalooban. Hawak mo na ang lahat ng kailangan mo upang ipakita ang buhay na nararapat sa iyo. Ito ay simula pa lamang ng iyong paglalakbay, Aquarius. Yakapin ito ng may bukas na mga bisig, ng may kaalaman na ikaw ay suportado, minamahal, at itinalaga para sa kadakilaan. Ang uniberso ay naghihintay para sa iyo upang magpatuloy sa iyong kapangyarihan, ang iyong kapalaran ay tumatawag.
Tutugon ka ba? Aquarius, ang iyong mga panaginip ay nagugabay patungo sa isang makapangyarihang pagbabago. Ang uniberso ay nagsasalita sa iyo sa pamamagitan ng iyong mga panaginip at ngayon ay panahon na upang makinig. Aquarius, ang mga lihim ng iyong puso ay naibubunyag at sila'y nagdadala sa iyo patungo sa isang landas ng pagbabago. Handa ka na bang tuklasin ang mga nakatagong katotohanan na huhubog sa iyong kapalaran? Magtiwala sa proseso, yakapin ang mga mensahe mula sa uniberso, at alamin na ang paglalakbay na darating ay magbubukas ng hinaharap na matagal mong pinapangarap. Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng mga Pilipino na ang mga panaginip ay may hawak na susi para sa paggising ng ating kaluluwa. Habang tinatahak mo ang landas na ito, tandaan, hindi ka nag-iisa. Ang uniberso ay gumagabay sa iyo sa bawat hakbang. Ang oras upang ipakita ang iyong mga pangarap ay ngayon. Yakapin ang kapangyarihan sa loob mo at magtiwala na ang lahat ay dumadating ayon sa tamang panahon. Aquarius, ang uniberso ay gumagabay sa iyo patungo sa isang magandang pagkakataon. Sa puso ng Pilipinas, naniniwala kami na ang mga panaginip ay hindi lamang ilusyon, mga mensahe sila mula sa kaluluwa. Habang nagsisimula ka sa paglalakbay na ito, tandaan, hindi ka nag-iisa. Ang mga dasal at enerhiya ng mga taong nagmamahal sa iyo ay palaging kasama mo. Magtiwala sa landas na unti-unting nabubukas sa iyong harapan, at alamin na ang pinakamaganda ay malapit nang dumating. Naway ang gabay ng uniberso ay magdala sa iyo ng kapayapaan at kalinawan habang yakapin mo ang kapangyarihan na nasa loob mo.